Mga boss, kumusta ang pagbuhay-buhay? Yan mga boss, samahan niyo ako dito magkape. Dahil nga sa walang pasok ngayon, ito tayo sa malawak na compound ng Gubat National High School. Yan mga boss. Oh. Dahil walang pasok ngayon, sarap ng buhay natin ngayon. Mamaya pupunta ako ng dagat. Tapos mag kakabit ako ng hammock doon at syempre pahiga-higa muna kasi wala nang pasok. Tapos pagsapit ng hapon, pupunta ko ng Sorsogon dahil mamimili ako ng mga sangkap na lulutuin ko para sa Sabado. Kasi nga may order ako sa Sabado eh. I-deliver ko lang Casiguran. Yung mga boss, may pahinga naman tayo na kahit isang araw lang. Tapos bukas, sasabak na naman tayo sa trabaho. Hello dito mga boss, kape tayo. Hmm, sarap ng kape.